Okay mga guys, so karon na naa mi diri sa Benses Lake. Oh, nagbugsay na na akong kauban diha na sa tubangan niya si Pauline kana oh, nagyaw-yaw si Pauline kasi katawa. Oh, karon kay manggala ipakita man kuno na ni iyahang o kuno nga salin sa bagyong Yolanda. Oh, gatalikod, gapungko na siya diha. Oh. Karon todtod pakita na niya. Oh, tanawan tana. Oh, birap iya to ilibot ang kamera. Karon pak agoy to ara. Oh, yang buhok salin sa Yolanda iya tubang nako pak kalma ra kay na diyang galing luyo. Oh, padong pamikuha da inganan ang mga palibot mga guys. Pak oh, mao na mga palibot diha.
Ah, kabugat ana oy. Puno nagtilapia.
Ha?
Puno nagtilapia. Sus nang lukso na.
Kay kailan kapalit tag binlod.
Dakuan ni mong tilapihan no. Muha ni dire tanan.
Basta magkugi.
Imuha ni tanan dire.
Tag ani. Oh,
Imuha ni tanan dire, boss.
Dili ra kay ko ah.
Tilapia na, boss.
Ha? Tilapia ba? Tilapia.
Dagko ni.
Agoy, siya man eh. Size.
<laughs> Shuti. Shuti.
So karon mga guys kay naanabot na kita diri oh, giisa na na ang net kay ato nang sikpawon ang atong tilapia nga nakuha. Oh, ato nang gibira ang net kay para dili ta maglisod og pagsikpaw ngini maong tilapia. Oh, pak Pulin Montero gadala na siya ang bag sa listahan kay iya kuno isuwat og kuan dihara isabong na niya ron diha sa maong kawayan. Sabong pak sabong. Mo na to mga pom mga guys, mo na tong sudlan sa tilapia dara. Oh, diha kuha na oh. Pak buhi pa ginaha oh. Tulo dagko-dagko na gyud mga guys atong tilapia oy. Grabe, sugar ba oh. Ah. Oh, mao na siya. Katong kisa katong ganahan palit og tilapia, awa gyud problema, message lang. Oh. Buhi na ha. Oh. Dagko kay na tilapia pulin oh. Kalmar kayo mao na oh. Puka diha pak. Oh. Hangtod gina mapuno na ang atong styrofoam mga guys. Oh, pak dagko oy oh. Og karon nahuman na gyud mi og harvest. Oh, karon padung na mi uli, nagbugsay na natong amigo diha nga si Daniel. Oh, karon hanas pulin sa tunga og mao na oh, pak hinay kay siyang bugsay kay naluya na siya sinikpaw. <laughs> Mao na mga guys, oh, pak lapad-lapad sining binses eh oh. Mao na mga guys, oh, pak puli na nas tunga kalmar kay naglingkod diha. Hapon na gina padung na nangitngit. Oh, ina na kalinaw ang daang maong Benses Lake. Og karon nahuman na gyud ato nang hakoton. Oh, hakoton na atong styrofoam kay atong anon ibutang sa sakyanan.
Ato na nang ipas-anon ang styrofoam karon kay gidaugan ako ni Daniel ug karon kay bug-at man kaayo, agwanta lang kay mao may trabaho. Mao na na diha, mga guys. O pak, o na. Pas-ana na, mga guys. O pak. Ug karon, mga guys, ikaduha na sa ding hakot na nga foam o ikaduha lang nga styrofoam. O na, kamot lang dong. Kay saon taman. Pak, ikaduhang alsa o bugat-bugat yun na, mga guys, kay 35 ka kilo na sa usa sud sa usa ka foam. Pak, siyaro di mo daot ang tiyan ani, oh, hiyos gyud. Karon ikatulo na sad ni natong birada. Ikatulo nga foam. 35 gyapon na ka kilo. Karon kay atong kauban diya nga si Daniel di man sa kadaog sa foam kay napiit. Nihuot man sa sakayan, atong tabangag alsa. Ablihan tanang tabon. Pagkahuman alsahon, pak. Oh. Og karon ibalik ang tabon. Og ugan ta niya. Oh, pangatlo na na oh. Aki, alsa dong. Oh. Kay gabi na, wa bay suga ang truck. <laughs> Ak, alsa dong. Alsa, karon gialsa na sa amigo na to ang usa ka pumpak. Oh. Sana. Og karon ikaupat na gyud, last na natong styro atong alsahon, mga guys. Oh. Pag basta last na gani, maglugos na gani siya daog. <laughs> Oh. Tanawa na, mga guys. Oh, bak dugi ko dong mao na may kinalasan. Oh, naglugos nagdaog. Agoy. Bugat-bugat na gyud siya basta last na. Kaya naman luya naman siya. Oh. Pero napanay usa ka sako diha nga kuan 20 kapin kilo kana, oh. Usa ka sako na. Oh. Woo. Ah, mao na taon, oh, alsahon ang Daniel ron. Pak. Mao na siya. Oh, tilapia na hulog pak. <laughs> Wa gid niya masaw. Kaluoy Daniel. Sige lang. Pak, mao na, mga guys. Oh, last na na to ang pan kay kahuman na na magkwintahay na. Oh, bayad na mi. Oh, dayungan lang namo kay medyo bugat-bugat di na gid mo da. Oh.
Straw.
Pila nakwenta nimo?
Okay. Munag alsa. Tawag.